Magandang araw mga idol, welcome na naman po dito sa ating munting channel mga idol. So sa video natin na ito ngayon mga idol ay ituturo ko po sa inyo mga idol, no, kung paano po tayo mag-screw mga idol. So itong tutorial natin na ito mga idol ay para lamang po sa mga hindi pa nakakaalam at saka hindi, hindi pa marunong mga idol, or alam na pero nalalaglagan pa rin mga idol, no. So itong ituturo natin na ito mga idol, ito yung isa sa mga kan mga idol, no? Isa sa, sa technique natin para hindi nalalag yung, yung nalalaglag yung screw natin mga idol. Ilan sa atin mga idol, no? Eh, kahit marunong na tayo mag, mag-screw mga idol, eh nalalaglag pa rin siya mga idol. Yan. Kahit marunong na po tayo mag-screw, kapag inano na po natin to sa yero, lalo na kapag point six mga idol or point five, eh nalalaglagan po tayo mga idol na na natatanggal po itong screw natin dito. So yun po, nalal-, nalalaglag na siya mga idol. So itong mga idol, itong technique na po natin na ito ay talaga makakatulong po sa inyo. So ganito po yung ginagawa natin para hindi na po kayo, uh, para hindi na po natin pancheran yung ano, para hindi na po kayo magpancher. Kasi yung iba mga idol makikita natin ay nagpa-puncher pa mga idol, no. So itong diskarte natin na ito mga idol, hindi na po natin kailangan magpancher. So rekta na po natin siyang ano mga idol. Hindi na po natin siya papancherin. So kapag matigas yung ano natin mga idol, no? Kapag matigas po yung, ay yung halimbawa point six yung ini-screwan natin. So ganito lamang po yung technique natin mga idol, no. So ayun mga idol, step by step tutorial po itong gagawin natin. Yan, ganito lang po yung gagawin natin mga idol. Yan mga idol. So ito, ito mga idol, nakikita po natin wala pong screw dito. So doon pala tayo sa kabila. Yan. Diyan pala tayo, dito pala tayo sa kabila. So ang gagawin natin mga idol, no? Yan, para lamang po ito sa mga baguhan mga idol na tsaka hindi pa nakakalam. Baka kasi mabas na naman tayo kasi marami pong magaling dito sa YouTube mga idol. So bihira lamang po yung nagsishare ng kanilang kaalaman mga idol, no. So pag ano po natin ganyan mga idol, minsan kasi natatanggal yan mga idol, ganon. Gumagalaw siyang ganon mga idol, kaya natatanggal. Kaya natatanggal yung ano natin. So ang tamang ano po natin, ang tamang gagawin po natin. Pero bago natin yan simulan mga idol, eh, huwag po sana natin kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at click na rin po ang notification bell sa mga ina-upload kong video dito sa channel ko. Tsaka huwag nyo na rin pong skip yung ads natin mga idol, no? Para makatulong, makatulong rin po kayo sa akin kung nakatulong po itong video natin na ito sa inyo. So ang technique po natin yun mga idol para hindi po nalalaglag. So yan, katulad niyan. Yan kasi mga idol, kapag medyo, kapag hinintay lang natin siya na mabutasan, eh, yun po yung dahilan kaya nalalaglag siya mga idol. Kapag hindi po natin siya sinamahan ng diin. So ang gagawin po natin kapag point five or point six yung ano natin, yung lalagyan natin ng screw, ganito po ang gagawin natin mga idol.
Yan mga idol, hawakan po natin siyang ganyan. Then idiin po natin. Yan. Uh, tutusukin po natin siyang ganon. Medyo idiin po natin ng konti para lumubog po yung itong dulo nito, para lumubog po yung dulo nito mga idol. Kung makikita nyo mga idol, matulis naman siya. So para lumubog mga idol at saka hindi gagalaw yung i-screwan nyo. So ganyan po yung gagawin natin. Then paikutin na po natin siyang ganon. Yan mga idol, ganun lamang po mga idol. Ganun lang po yung technique na gagawin natin para hindi po malaglag yung ating uh, screw mga idol. Yan, so bali niubos na lang natin yung ating uh, screw mga idol, no? So bali yung ginagawa natin ngayon mga idol is nagre-repair po tayo. So ganito lang yung gagawin natin mga idol, no? Tignan po natin ng konti yung paano yung style ko. Yan, dinidiin ko po siya mga idol, then pinupush ko po siya ng ganun mga idol. So ganun lamang po kasimple mga idol, no? So yun po yung technique natin para hindi po nalalag, nalalaglag yung screw natin dito sa kwan mga idol kapag naglalagay tayo ng screw. So ganun po yung technique natin kapag nag-screw tayo mga idol para hindi po nalalaglag. So bali ang gagawin nyo po mga idol, ganun lang, sundan nyo lamang po yung tutorial natin. Yan, katulad nun mga idol, doon naman tayo sa kabila maglagay. Yan, para mas malapit. Inuubos na lang natin yung screw mga idol kasi last na to. So yan mga idol, kung makikita nyo po. Siyempre mga idol, kapag magaan lang yan, kapag ganyan lang. Yan. So ganun yung nangyayari mga idol, no? Kapag magaan lang yung ano natin. Tulad niyan mga idol, hindi natin siya idiniin ng konti. Hindi natin diniin ng konti itong screw. So ganun po yung bagsak niyan mga idol. Ganun po yung mangyayari. Hindi po katulad nito kapag diniin natin. So ulit pa mga idol, no? Huwag po natin siyang idiin. Pero diinan natin siya ng konti. So yun mga idol, diniinan ko na siya ng konti pero gumagalaw pa rin mga idol. So bali ang best way natin dyan mga idol para hindi siya gumalaw, para hindi malaglag dito sa uh, dulo ng ating kwan, adapter itong screw. Yan mga idol, hawakan po natin siya. Diin po natin siyang ganon. Ganon lamang po kasimple mga idol. So ayan mga idol, hanggang dito na lang po itong video natin na ito mga idol, no? So bali naubos na po yung screw natin. Then ito mga idol. Yan, so babali makikita po natin, yan yan po yung tamang paglagay natin ng pan mga idol. Yan yan po yung paglagay natin ng uh, screw kapag sa long span. Yan mga idol, tingnan nyo po yung ang ano natin. So alternate po siya mga idol. Yan. Alternate po yung paglagay natin ng screw. So bali itong ilinagay natin yero dito mga idol, no? Yung, yung linagay natin yero. Uh, ito po kasi yung nabaklas mga idol, no?
Yan, ito po yung nabaklas, then pinalitan po nila yung bubong. Ito po yung nabaklas mga idol, then i- i- pinalitan po nila yung style ng bubong. Iisang ano kasi ito mga idol, iisang uh, iisang ano lang siya mga idol. So bali tinangay kasi ng bagyong Egay. So malakas po kasi yung bagyong Egay mga idol, kaya tinangay po niya. Then di bale meron namang okay naman po yung bagong style niya mga idol, no. So bali Korean type siya mga idol. So yan mga idol, lalagyan na lang po ng plain sheet dyan mga idol. Plain sheet po yung ilalagay nila dyan para hindi po pumasok yung tubig doon sa loob. So hanggang dito na lang po itong video natin na ito mga idol. Sana po nakatulong po sa inyo itong video natin na ito. Uh, kita-kits na lang po tayo, kita-kits na lang po ulit sa susunod nating video mga idol. So mag-iingat po tayo palagi mga idol. God bless po mga idol.